Bagyo.
Para sa maikling panalangin at
Pangit, dapat dito.
Ito mo.
pangunahan ng
Hindi ka kita.
Hindi kita lahat eh.
ating DepEd Supervisor of the Lipa City, Philippines. Let us all welcome for a short prayer. Please welcome Mister Jerome Cuevas Banaan.
Yeah. Yan mo yung may bilog dito para design. Yan. Mahirap pag nailiko.
Naka-play na ba yan?
Oo.
Mamaya, sabay-sabay tayo.
Teka, nandiyan pa kami. Pasok na, boy. B.
Hindi mag-iyaw yan, okay na yan. Namatay na malaw na yan. Ba't binuhay mo electric fan?
Bakit wala akong signal kagabi?
Para yung usok pupunta doon.
Mabilis masusunog.
Wala akong signal.
Oo.
Sunog na nga to.
Dali mo isa, dali mo yung isa.
Patay, patay mo na.
Dali na, baka luto na.
Oh, let us pray.
Ay,
Wait lang, si Jerome.
Sa chat G P T pa
pupalis si Jerome eh.
Si Raisin pa, si Raisin.
tumingin.
Teka.
Ha?
Sa chat G P T, <laughs> ang prayer. Okay.
Oh, sige, sige. Oh, wait lang.
Let us pray.
Mamaya si Raisin yan, no? Teka, baso muna, baso, baso.
Let's bow our head in the presence of our Almighty God.
Jerome, kuha mo si Jerome. Ay, sige. Sige. Oh, wait lang.
Ayun na yung prayer.
Wait lang, wait lang ha. Wait lang. Dalawang baso, tayo ay may sakit lang eh.
Jerome, Jerome! Tagay na ako eh.
Ah.
Let us pray.
Wait lang, okay.
Bakit water
Saan, saan naka-live Facebook? Facebook.
TikTok.
Okay. So, bago pa tayo magsimula, bago pa tayo magsimula, ating po muna simulan sa ating maikling panalangin sa pangunahan ng ating pong S D O Lipa, ng ating Lipa City DepEd mga head ng ating MAPE.
Eh, parang kang bata. <laughs>
Let us welcome Mister Jerome Banaan. Please lead the prayer.
Let us pray. Father God, we thank you for today. Thank you for the blessings.
Huwag kang gumalaw, hindi ka namin eh.
Lord, uh, pagpalain mo ang aming pagkain pagkasalusaluhan.
Amen.
Sa mga handa nito, pagpalain mo po ang aming mga martyrs, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Lord, uh, patuloy mo kaming gabayan sa banta ng bagyong Uwan, Panginoon. Salamat po, Ama. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen! Once again, pero bago natin, maraming salamat. Ating Pastor West Palakpakan, Kuya Mark.
Alam mo? Thank you.
Thank you sa pabahay, thank you sa pakain. Dahil dyan, kain na ng three, two, one, let's go!
One, go!
Wow!
Yung suka, dito mo sa gitna kasi.
Suka, suka. Sarap ng suka.
Paunahan to ah.
Kukutsarain pa, dukduk agad.
Bomba din eh.
Bomba din ba ito?
Ako ng ano?
Kain po! Oh!
Kain po, kain. Welcome, welcome.
Wala. Kain kayo dyan sa inyo.
Tayo kumupunta ako.
Ah, meron ka pala dito, video, time lapse.
Ah, video. Ay, hindi pa, play ko ba? Ah.
Wala, busog na ako.
Okay na, okay na.
Ang sarap ng suka, pero hindi niluto.
Jerome.
Ano?
Sarap ni Jerome, no? Sarap ni Jerome.
Ito, mapupulot lang nangyari ka kasi nag-stick.
Mm.
Ito, nag-stick tayo.
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Nare-restrict ka. <laughs> Ate.
Uy, ano niluluto natin doon?
Hindi, okay lang yun. Mababa naman ako. Pampulutan yun.
Ba't may ano? Ketchup. Ang sarap ng lasa ng ano, karne.
Ako, ngayon na ako ah.
Pati meron.
Wala mag-uupuan. Ang hanap ng upuan niya.
Hmm. May pumutok, gagi.
Hindi, wala pa rin.
Ay, sama-sama naman tayo mamamatay. Siguro magiging ano na tayo, no, sama-sama na tayo sa pag namatay tayo ng aling Jimmy.
Hirap ang tumawa.
Magkasama sa mundo.
Oo. <laughs> Mm-hmm.
Para pag dinala, magkasama din yung buhay natin.
Sama-sama eh.
Nakakanang kaya pa lang kami gawin.
Mm-hmm. Si Jerome nakaganyan. <laughs>
Ano?
Nakaganyan.
Ang gano'n ka?
Snack lang.
Pero ang sarap ng ano ng ano, tilapia.
Na.
Ang sarap ng kanin na, gusto ko yung pagkahilaw niya.
<laughs>
Hindi, yung matigas.
Oo, oh, pinagsaing.
Baka uwi natin sa'yo eh.
Kanina, dapat tinatakan natin kami.
Yung bahaw.
Bago yun eh. Ilaw yun oh. Ilaw.
Bawo yan, ito.
May ilaw.
Hindi, luto ko nga yun.
Ano?
Talaga. Ang galing ng suka mo. Uy, bago ka umalis, magawa ko rin yung suka ha. Hindi naman ito nakapalis, ha?
Puro.
Ang galing ng Jerome. Pwede magnegosyo eh.
Pwede mag-asawa.
Mm-hmm.
Pwede maging bakla eh.
Mm-hmm. Ano ko? Ang dami natin kulang eh, pero hindi naman kaya dito sa bahay natin ng sampu.
Kaya!
Sampu na ba tayo dito dati? Di ba labing lima lang tayo?
Kung papipiliin, kung papipiliin ng kapatid, lalaki o babae?
Lima lang tayo.
Baba, ganda. Pasko, pasko.
Magiging babae ka?
Hindi! <laughs>
Oo nga daw. Yung nga gusto niya, babae daw.
Wag, wag mong papagutan kay Jerome.
Sabado.
Ano ba, babae, lalaki?
Diba? Para sama-sama. Ayos lang, para may problema makapagpagkaka. Tapos pag may anak ka na, kahit na may titingin pa naman.
May ganun yung tao. Mm.
Tara, may video pala tayo.
Sabi dito ko tahimik na. Ang dami na ng laman.
Dito, kain!
Hindi tayo nagkalabaw.
Ano ba ito? Nanonood oh.
Hindi, dapat sa Facebook tayo nag-live.
Sarap yan.
Bella.
Kain pa, kain pa.
Ang galing.
Ba?
Kala natin hindi natin kaya yung kanin. Gusto gusto ko yung suka.
Ngayon ako.
Ito ano? Mm-hmm.
Sorry.
Yung purpose ko makita sa mundo eh.
<laughs> Ay, ang laki-laki naman. Hindi naka-live ba dyan? Hindi.
Wala, tapos mo kita kita kabataan ko.
Ano ito kaya? Ano ito? Hirap ako mag mag kamay.
Ano kuya? Tulog mo lang sa ganyan. Tapos ako ganyan eh. Tapos tulak mo. Hmm.
Tama na ito. Hinigop niyo ba yung suka? O kalahati na lang?
Siguro, ito may walang pagkain.
Sinasawsaw sa cake.
Ito sarap kumain.
Ay, sinasabaw. Tapos may tubig.
Tulog muna tayo bago pasok.
Bago-bago.
Tulog na tulog, diretso na.
Hindi busog tayo. Diba?
Kaya mo na pati dito, kaya bumuto ka na eh. Umiinom tayo.
Uy, yakapin niyo na yung kugong. Sige, kuha. Ito na ang birthday celebration ko ah.
Mm.
<laughs>
Ito ng cake.
Okay lang ah. Gagala na ako sa birthday ko.
Ako na birthday ko sa'yo.
Oo nga, December, December eleven? nine.
Pistahan ng Antipolo, Sampaguita.
Ano ba tayo sa birthday mo?
Sabi.
Hmm? Eight pala, eight.
Ay, at twenty kami walang pasok.
Fiesta na, holiday din yun.
December ano ka?
Eight.
Eight nga, si Mama Mary yan eh.
Immaculate Conception.
Sabi, hindi daw maubos ang kanin, tamo.
Yun!
Mamaya, huwag na ng isda.
Kunin ko na. Isa.
Hindi nga na ako ng isda. Kasi nga pork. Suka.
Ano?
Hindi nga ako ng isda.
Pork ang isda eh. Tama.
Diba?
Kaya pala pinakamaraming pagkain ng ulam ay si Jerome.
Ah! Me, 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 me!
Siya nagluto lahat halos.
Me, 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 me.
Oh, ang dami. Anong ginawa? Anong ginawa?
Huwag mo tayo kumain dyan. Mm.
Ay, hindi.
Hindi, binigyan mo nga oh.
Hindi, hindi man tayo dyan. Ngayon lang. Ngayon kung araw-araw.
Wala ko na sa
Ayoko lang sa'yo. Ayan, buti na yan. Kaya na yan. Tapos,
Ay, hello po! Kay Ma'am Helga Mua.
Ano sabi, boy?
Join daw, sabi niya, join. Yeah.
No.
Join daw, sabi. <laughs> Hindi, binasa ko. Helga join. <laughs> Uy, si Francesca. Invite. Hindi, makikipag-P K tayo. <coughs> Oo nga, P K, P K.
Ba't walang ditong P K?
Hindi, fake na si Aray.
Sino maghugas ng dahon?
Wala.
Ako na.
Solid, solid ang suka, ang chicharon.
Uy, kain pre!
Mm-hmm.
Tara.
Galing mo nga kapatid, no?
Boy, kamusta na dyan, boy?
Ba't magaling ka magluto?
Hmm. Tinatanong ko lang.
Uy, alokin niyo yung ano natin bisita.
Ay!
Ay! Ay!
Hoy! Magandang... Ano ba ganyan? Tanga, apon! Kain tayo! Kain, kain!
Kain ba? Kain T V ko.
Hmm, hmm, hmm.
Wala mo pinapakita dito eh.
Taga saan ka, boy?
Ang dami ko na akong kanin, no?
Ano ka?
Umayos na.
Itlog.
Ano tayo dyan?
Mm.
Mm.
Sobrang busog na ako, guys.
Ano ba kinakain?
Yata.
Mali ako, di naman ako kuha ng kanin.
Ah, gada ko ulit.
Huwag ka muna.
Alam ko na kung bakit puro lalaki napasok. Kay Hmm.
Kay Jerome. <laughs>
Puro lalaki na.
Puro lalaki pala ako ng ano. Thank you, Lord!
Thank you, Lord.
Thank you!
Thank you, Lord. Thank you po.
Thank you! Soft drinks naman. Tentacle ko nga soft drinks, mamaya na ako kumain. Meron ako.
Huwag ka lang mag-soft drinks.
Ang Diyos, oh.
Hindi yung kasalo.
Mm.
Huwag ka lang mag-soft drinks. Grabe, ang busog ko.
Bukas ang dami ng ulam.
Yun, may pulutan pa kayo.
Tumagot na kanin.
Ba't di, ba't di mo kinain yung balat? Sabi ko.
Makunat. Hindi pwede.
Ay, law pa.
Hoy, ang dami ng ano hotdog.
Dahil
Gawin natin dito. Akin na lang to.
Puputok eh.
Ano po?
Uy, yung dami nyo na, ba't yun yung tinambak dyan?
Ay?
Pulutan.
Buti na lang kung nasa yung inyo.
Oy, ilagay, ilagay niyo dito ha.
Yung inyo. Or, nasa yung inyo, sa inyo Jerome.
Oh!
Hindi, ilagay niyo dito oh.
Nasa doon?
Huwag na lang doon, pulutan.
Ano?
Pulutan, pulutan na.
Hindi, wag mo na rin. Bigyan mo muna lang sila ng kanin doon.
Ping! Huwag mo na, huwag mo na alisin ang
Ano dapat? Di mo nga sa
Hindi, nabigyan ko na nga yun.
ano.
Nabigyan ko na.
Ito na pulutan.
Oo, nabigyan ko na nga sila.
Hmm?
Oo, oh, bigyan din.
Ha? Huwag na, huwag mo na alisin ang ano ha, lamesa, pwede ka na
Ano ba, pare? Bakit pa kayo?
Kain, kain!
Kain, kain, kain! Wala ka?
Kain, kain!
Si Tupi!
Boss,
Bigyan mo dito, patawagin mo sa Marcos.
Ano, puto ka na ako. Puto ka na ako.
Mamaya na.
Napakanin na tuloy.
Akin na. Kain, kain!
Kain! Invite pa, invite pa, invite pa!
Kain, kain! Kain, kain! Kain!
Ngayon, pwede na ako ba?
Oh! Oh!
Okay, kung umuwi itlog ng wala.
Teo!
Ayan, hindi naman wala.
Marcos! Teo! Teo! Tawagin si Kuya Marcos!
O, kumuha niya dyan ng ito ubusin.
Oh, sabi mo barbecue!
Ito na.
Okay, toothbrush na.
Susuka.
Naka fifteen minutes tayo, ang bilis natin kumain.
Nasusuka na agad ako. Sobrang dami ko nakain.
Dami, hindi eh.
Ay, busy dyan na, ikaw to.
Oh.
Gamit mo na lang.
Siyempre.
Pero ako pa try.
Wala kang bulak ng eh, wala.
Hindi, baka naman ako maano din eh.
Iikot lang naman eh.
Hindi, I mean eh, hugasan ko pa.
Hugasan mo muna, ha?
Hugasan ko muna. Lamig ng tubig. Sabihin ng tubig.
Wala akong mama. Ano maluluto yan?
Ay, ay,
Yan mo muna ito mainit na tubig.
wala ka bang extra ganito? Ano?
Meron bago ito tayo. Alam mo kung magkano yan?
Hindi. Magkano?
five sixty.
Ang isa?
Oo.
Ang isa?
Oo.
Mura lang.
Mura lang. May four hundred. Depende.
Mamaya na.
Marcos!
Mamaya na. Meron ko.
Di rin naman.
Mukha ding titi ka. <laughs>
Dito ka.
Ha? Ano? Putang ina mo?
Hoy!
Cancel ka?
Account ko yan!
<laughs>
Sorry!
Sorry po. Sorry.
Sorry!
Ano ba din ka? Sorry.
Hindi,
Sorry ka.
Ah, masarap na.
ayoko magsasabi ng video ko sa account ko.
Kumain na yan. Bakla!
Ah, habang nagpalulukot ko. Ano?
Stop na.
Hindi kasi ikaw. Takot maban.
Hindi, mga work.
Kaya nga, binigyan na tayo eh.
Oo, habang buhay na tayo din.
Di namin
Magkaka-private, magkaka-private akong ano,
D O. Sa TikTok.
Hindi.
Huwag, malinis yan.
Ano pa nga ba?
Yun.
Bigyan mo sa pusa. Ano ito?
Oo nga, sa pusa.
Ito mo.
Wait lang di, anin ko na. Sasanduin ko.
Ilalab, ilalab, doon ko na lang sa labas ilalatag.
Wag, wag, wag.
Huwag dito na, ito na, ito na kayo na niya. Ito na na to. Tapos dyan dito sama.
Kakalat dun. Ayun o, palagay ng pagkain. Tapos nililinis nila.
Hoy, akin na lagay na rin.
Ito, pati ito.
Tilapia.
Bakit yung isa luto, yan hindi?
Hindi, luto ko.
Ano ang juice?
Hindi mo dinala?
Doon kasi nasa gitna, be.
Ito.
Doon nasa gitna.
Yosi na lang. Pagkakas ng yosi.
O, dito yung sa isda. Ano dyan yung sa pusa?
Ay, lahat.
Sayang na. Ito, okay pa to.
Hindi sa akin pagkaluto.
Eh, pulutan.
Ito din.
Ano, dami na nakain.
Para mang, madami ba kinain tayo? fifteen minutes lang eh.
Wala, wala yung
Ang bilis kumain eh.
Ah, baka gutom lang tayo.
Yeah? Hindi
M M, where are you?
Ma'am!
M M!
Kaya,
Patay ako doon kay Jerome. Sasabi ko naman, naghiganti ako kaya hindi kita in-invite. Hindi mo ko mabigyan ng ulam.
Hindi ko na.
Pero nag-ano naman tayo sa G C, kaya alam niya. Gagalit yun sa akin. Sasabihin niya, niyayaya ako pag kailangan ko ng oo, nakasama sa sa S M.
Motor Baka Kapag yun yung yung
baka ginamit sila
Ano, sa labas na.
Magpapal sila.
Pag yun, ano ako na, lalagay ko sa aso, aso talaga. Aso talaga.
Oo, may aso.
Nandito sa gilid. Ito, ito, aw, aw.
Tapos, ay,
Oo.
oo, oo.
Pangpusa naman yung gate.
Chu! Ang kay Teo nga tawag pagpapalis ng aso at pusa. Chupi, chupi! Alam ko hugasan yan.
Tatabi ma. <laughs> Hugasan ko.
Oo, dinner. Ang pinamili lang natin ay pang ano, kaya tayo mamaya ay corned beef.
Namimili ulit.
Corned beef na.
Di, hindi tayo makapaghapunan.
Sabagay, konti na lamang.
Huwag na.
Kapagod, mabuhay. Ay, mabuhay. Kapagod kumain. Buti na lang masisipag kayo, yun ang maganda sa inyo. Tingnan ako, hindi nyo ako mapapaganyan pag sa inyo. Hindi nyo ako napaghuhugas, ayaw mo.
Kapatid, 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 kapatid.
Magluto, wala akong alam. Ikaw ang galing mo.
Ano tatapon to? Sa likod na lang?
Oo. Oh. Kahit dito, oh. Yan, paglabas mo. Ayun, ayun. Isok mo doon. Ayun, sa baso ko na yun.
Ay, ano lang.
Um, next year, kami rin magpunta. Siguro sana tayo.
Ayos.
Busog ko putik.
Kapag daw lagi,
Talagang sama na ako eh.
Ayoko bihira niyan. Pati hindi ako, ayaw ko na ganyan. Hirap nga ako sa kamay.
Sige, pare-pare pero mga tao tayo.
Naka-video pa.
Ah, sa bagay, oo.
Kaya nga, di ba? Saan tayo na dyan?
Mm.
Ha?
<laughs>
Ay, hindi pa nakapatayan?
Hindi pa. Patay ko na.
Dahil na. Hmm.